Magandang umaga mga kanats. Ah, si Willie Marcial pala in nagrereklamo. Sabi niya, kawawa naman daw sila, no? Regarding to sa paglipat ni Arvin Tolentino sa Korean Basketball League. Parang sinasabi niya nawawalan sila mga player. Sa totoo lang, kulang na kulang yung team para sa mga player. Di ba may mga player pa ngang ayaw pa naman mag-resign talaga. Gusto pa maglaro, pero wala, wala lang kumukuha. Eh kasi ang daming player sa bansa eh. Mas kawawa yung player pag wala siyang pinaglaruan, di ba? Saka dapat habang bata pa sila, malaki na yung kita nila. Eh mas malaki offer dun eh. Kawawa naman yung player. Saka ayaw ba niya nun? Huma, ano, lumalaki na yung farm team nila. Sumisikat na kumbaga. Hindi na sa loob lang ng P B A. Pati Korea, pina-farm team na sila, di ba? Pati ibang bansa, nagpa-farm team na sa P B A. Dapat nga matuwa siya eh. Cheese!